Alam niyo ba, mga kabombo, na may kakaibang lugar dito sa Benguet kung saan mismo sa lupa ay may kumukulong tubig? Hindi lang basta tanawin ang hatid, kundi pinaniniwalaan ding may bisa sa pagpapagaling at maging sa pagpapaganda. Ito ang Badekbek Sulfur Spring sa Barangay Daclan, Bokod, Benguet. Ang salitang Badekbek ay mula sa wikang Ibaloy nang ibig sabihin ay kumukulo o bumubulwak. Isa itong putikang mainit na bukal na sinasabing bahagi ng isang patay na bulkan. Sa unang tingin, para lamang itong isang ordinaryong sapa. Ngunit habang lumalapit ka, makikita na umuusok ang paligid at ramdam ang kakaibang amoy na kahalintulad ng bulok na itlog. Nakakapanibago man sa ilong, pero sabi ng mga lokal, matagal na itong pinaniniwalaang may healing properties. Nakakapagpagaling umano ng rayuma, sakit sa kasukasuan at nakakatulong rin sa blood circulation. Hindi lang basta tingin at amoy ang pwede mong maranasan dito. May ilang bahagi ng Badekbek Sulfur Spring na ligtas para magbabad, magtampisaw at maglublob sa mainit-init na tubig. Kaya't dumarayo rito ang mga nais mag-relax at maranasan ang natural spa ng kalikasan. Hindi lamang lunas sa karamdaman ang dala ng Badekbek Sulfur Spring, kundi pati beauty benefits. Sinasabing ang sulfuric mud at tubig mula rito ay nakakapagpakinis ng balat, may anti-inflammatory at antibacterial effect at nakakatulong kontra acne at dry skin. Kaya naman, tinuturing itong natural spa ng mga bumibisita. Kung ang iba, diretsong pumupunta sa doktor para magpaganda, ang iba na may dumadayo rito sa Bokod upang mag-glow up sa natural na paraan. Bukod sa benepisyo, tampok din ang kakaibang ganda ng paligid. Makikita rito ang iba't ibang kulay, anyo at tekstura ng mga bato at lupa dahil sa reaksyon ng sulfur. Tila ba inangat mula sa ibang planeta at inilagay dito sa Bokod, Benguet.
Dahil nga mainit ang tubig, pwede ring magluto dito ng itlog gamit ang init mula mismo sa spring. Isang kakaibang karanasan para sa mga bumibisita. Para sa kaligtasan ng mga turista, may footpath at railings na itinayo. Gayunpaman, may bahagi rin na ipinagbabawal ang paglublob dahil sa sobrang init. Kaya't paalala, alamin muna ang tamang lugar bago sumubok magbabad o magtampisaw. Mga kabombo, ang Badekbek Sulfur Spring ay hindi lamang isang natural wonder kundi isang paalala kung gaano kayaman ang kalikasan ng Benguet. Kaya kung nais mong mag-relax, magpagaling at magpaganda sa paraang natural, hindi mo na kailangang pang lumayo dahil sa murang environmental fee, mararanasan mo na ang kakaibang hiwagang hatid ng kumukulong tubig mula sa lupa ng Daclan, Bokod, Benguet. Para sa travel segment ng Good Morning Philippines, ako si Bombo Cara Sacyaten, and this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!